Hello guys, good morning, good morning. Tayo ngayon ay uh, hindi pa nakakaligo, hindi pa nakakahilamos. Kape lang tayo, kape. One stick coffee at uh, added some sugar. So yan, ito pala na yung sugar. Yan, sala pa yung pinakita ko. So, kape-kape muna tayo bago tayo pumasok. Yung uh, almusal ko kanina yan, oh, noodles lang yan, tsaka bahaw kagabi. Tirang noodles kagabi, tsaka bahaw. So dito ngayong umaga may pakikita ko sa inyo bakit pagka ganitong umaga ay um, ganito resulta. So sabihin natin ito sa may-ari mamaya. So ito yung uh, aking uh, konting uh, hassle na nakikita dito sa aking naupahang bahay. Baliktarin ko yung video guys. Part na yan, makikita nyo, ay may basahan yan lagi. Kasi tingnan nyo, ayan o. Oh. Unti-unti nag uh, lumalabas na yung tubig, di ba? Yan, yan, yan. Oh, ha? Kasi dito, kanina umaga nakita ko. Yan sa part na yan, basa tubig dito sa part na yan. Hanggang dito. Makikita nyo, basa pa yan, oh. Basa, basa yung aking higaan kasi ito ay nakalagay dyan. Then, nakalapat na dito. So, ang tubig na dyan na. So, ang reason ay check natin sa taas kung bakit nagkakaganon. Kasi wala namang ulan. Kita nyo mainit na ngayong umaga, di ba? So, try natin pumunta sa taas guys. Try natin silipin yung taas. Ayan, nakapagwalis na rin ako dito kanina. Tapos dito, makikita nyo may basa din siya, may basa. Ayan o, sa part na to. Although hindi na naman umuulan, may tubig yan o. Tapos dito sa terrace nitong isang kwarto, laging basa dyan, no? Basang-basa ang gagaling dito sa pader. Ibig sabihin, since ang tangke ay nasa taas, malamang may leak, malamang may leak yung tangke sa taas. Eh, dito nga may tubig eh. Kasi dito nagpupuno, usually ay hapon or gabi. So kahapon nagpuno or kagabi. So kita niyo yung tubig oh. Napapansin niyo ilang araw ng mainit, di ba? Pero dito, ayan o. Kadinig niyo. So ito yung tangke. Ayan, balik na rin kayong video. So dyan tayo galing sa hagdan, yan o. Kita niyo may tubig, grabe. Puno ng tubig to. So ang tendency, since luma na to, eh talagang pupunta sa uh, baba yung tubig. Hahanap niya ng madadaanan. So sumisinip ngayon sa baba. Kasi ito ay saan ba nagmumula yung source. So ito yung source eh. So malamang hindi na gumagana yung overflow.
Baba muna natin dito. Check natin yung overflow. So try natin umakyat kung kakayanin pa natin. So galing ako doon sa baba. Check natin, silipin lang natin. So ito yung ibabaw, ito yung source. Dito lumulusot. So meron naman siyang float valve. Pero malamang ah, hindi pa rin niya napipigil masyado. Kaya umaapaw yung tubig. Kasi lubog na yung float valve. Lubog na. Baka kahit lubog na eh nakakalusot pa rin yung tubig doon. Kapain natin. So i-report na lang natin mamaya sa may-ari guys. So ito yung taas eh. Ah, isang higop muna tayo ng kape. Ayan. Isang higop muna tayo ng kape guys. So as usual, yan pa rin yung aming uh, bahay sambahan. Ito sa baba. Bahang-baha. Check nga natin kung may tubig to. Check natin. Oh, may line. So, yan kasi line na yan. Doon nanggagaling yan eh. So, yung line noon, galing yan doon kaya may line. So, check natin bakit napupuno to. Wala ba itong drainage? Check natin bakit siya napupuno. Yan, since lagi itong may tubig, may halaman na nga eh. May drainage naman, kaso kung titingnan nyo, mas malalim sa part na yun, di ba? So ito, tumutulo ba ito? So mababaw, mataas tong side na to. Ayun, may drainage naman. Testingin natin. Ayun, may lumalabas do kaso mas marami ang volume ng tubig dito. Hanap tayo ng ibang drainage dito para at least mabawasan natin yung uh, volume ng tubig dito sa ibabaw. Kasi doon yung papasok sa kwarto ko lagi at saka doon sa isang kwarto na wala nakatira. So ito, baka dito may butas. Puro halaman kasi dito eh, nakatanim. Ito may damo nga siya. So ah, ito yung isang butas. May panlimas na dito eh, ano? Ah, ito siguro yung ginamit nung maglinis yung tangke. So ito naman may mga delikado rin to guys. Titigilan ng lamok yan.
So dito, ah, ito yung isa, oh. Check natin sa kabila. Kaya may butas pala dito. So barado. Barado lang. Try nating butasin. Kaso hindi kasya. Maliit palang butas guys. Dito, check natin to tingting na to. Ayun. Ayun, di ba? So kita nyo. Ayun. Dire-diretso na ngayon ang paglabas ng tubig nito. So, tulungan na rin nating linisin tong taas. Yan, at least ay uh, uh, pagka gusto kong tumambay dito, maglagay ako ng lamesa dyan, oh. May mga bote pa nga. Isang araw, dala tayo ng sako. Sako na lang natin yan. So, dapat na rin nating ingatan tong bahay na to kasi dito na tayo mamamalagi ng medyo matagal. Kasi ito ay uh, inupahan na ni boss. So, ipunin lang natin yan. At kapag tayo eh may sako ng dala, saka natin linisin. Yan, may ground doon na ground ako doon, grabe dito. Delikado. Yan, abot at tubig eh. So, gawa natin ng parang mabawasan to. Ayan o. Ayan, lakas ng tulo na ngayon oh. Ito lang pala yung butas mula dyan sa tangke. Pala yung drainage. So, ayan. So, kita nyo guys, tuloy-tuloy na yung uh, bulos ng tubig do sa butas yan, oh. So, ito na lang gawin natin, ano. Uh, igahin muna natin itong tubig para at least kapag ka nagkarga ulit sila dyan ay hindi umapaw. Saan natin i-report na ganun nangyayari. Mas marami pa siguro yung uh, overflow kaysa napalagay sa tangke. So, yan lang guys. <laughs> At uh, nag-vlog lang ako ng konti. Dahil nga kagabi, mahimbing ang tulog ko. Kaso nung umaga, nagkaroon ako ng worry na baka sa susunod ay <laughs> natutulog tayo sa baha. <laughs> So, yan, thank you. God bless everyone. Heartbeat Irene, I love you. Sa mga anak natin. Hardy, Kim, Erans, love you all. Bye-bye.